Ngayon, nandito tayo ngayon sa Korea. <laughs> Kasi guys, alam nyo, yung One Ordinary Day, napanood nyo yun, si Kim Soo-hyun yung bida. Alam nyo kasi, ako yung ano niya, ano ba yun? Yung secretary niya, ganun. Tsaka, tinuturuan ko siya ng mga lines niya kasi nga, ano, namamali yung tono, ganun. Ganun talaga kapag, ang ganda talaga dito sa Korea, promise. Ay, wait lang, wait lang.
시간은 시간대.
아, 감사합니다. 기간데 시간데 안녕하세요. Oh, wait lang, kinausap kasi ako ng director eh. Teka lang, kinausap kasi ako ng director.
哟，听说用几个人都没干的小。
시간 student입니다. Sabi niya, ano, mag-start na daw kami mamaya. Tsaka, flex ko lang nga pala sa inyo yung ano, yung remote control. Remote control nga po pala to guys ng ano namin, studio. Kapag pinindot ko to guys, kapag pinindot ko to, ma-open yung gate ng studio namin. Tapos kapag naman pinindot ko to, sasara yung studio namin para safe. Hindi siya mapapasukan ng iba, di ba? Pwede ko rin, ano, tawagan dito si Kim Soo-hyun. Joke lang. Siyempre, ito, ang dami na tawag. <laughs> Ito. Ay. Mida, si 드드가란드시네. 그래도 축구한드시네. 예, 그거를 그런데 예, 가니시요. 오늘 예. So, ayun nga guys, tinatawag na ako nung ano namin, vice director, kasi mag-i-start na kami. May makeupan ko pa si Kim Soo-hyun. At saka guys, hindi nyo ako makikita dun sa palabas na yun kasi nga ano, secretary lang ako. Taga, secretary? Naghugas lang ako ng plato, ganyan. Taga-ayos lang ng Kim Soo-hyun. Taga, ano lang, ng lines niya. Ganun kasi yun. Tsaka ito guys, yung lugar na to, hideout namin to. Dito kami nagpa-practice, practice, ganun. Tsaka share ko nga lang pala sa inyo yung ano ko. Binigay ni Kim Soo-hyun sa akin na lip tint. <laughs> Ito siya oh. Diba? Ang ganda ng binigay ni Kim Soo-hyun na lip. Yan. Yan. Ganyan siya. Pag ginanyan nyo, lagyan natin. Pwede din to dito. Tsaka dito. Tsaka dito. Tsaka dito. Pwede din sa dito. So, ayun.
Jenny, 지가한테 가방이 가르치시야.
Teka, tawag na ako ng director namin guys. Update ko na lang kayo pag start na yung show namin. Bye!